Balitang pambansa, abay binawi po ni Defense Secretary Gibo Teodoro ang unang sinabi ng Malacanang na aksidente lamang o misunderstanding ang ginawang panghaharas ng China sa Ayungin Shoal noong pong June seventeen. Ayon sa kalihim, sinadya ng China ang agresibong pag-atake sa mga Pilipinong sundalo. Pero hindi pa rin daw ito maituturing na armadong pag-atake ayon sa National Security Council. Naniniwala ho naman sina Executive Secretary Lucas Bersamin at National Security Advisor Eduardo Año na hindi pa ito ang panahon para pag- pagganahin ang Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Binawi rin po ang naunang sinabi ng palasyo na isa sa publiko ang schedule ng mga resupply mission sa B R P Sierra Madre. Balak daw ho ng palasyo na ipatawag si Chinese Ambassador to the Philippines, Huang Xilian. Pero sa ngayon, ipinupursige muna ng uh, Foreign Affairs Department ang bilateral mechanism ng Pilipinas at ng China.
Namataan naman ang monster ship o dambuhalang barko ng China malapit sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sa isang post sa X, sinabi ng maritime security expert na si Ray Powell na huli raw nakitang naglalayag ang China Coast Guard five nine zero one papalapit sa Sabina Shoal. Ibinahagi rin niya ang track ng dambuhalang barko. Na-monitor din ni Powell kamakailan ang monster ship malapit sa Pag-asa Island pero wala pang pahayag ang Philippine Coast Guard tungkol dito.
Sa ilang pang tampok na balita, unti-unti na pong nagpapagtagpi-tagpi ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C ang umano'y koneksyon ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa mga sinalakay na iligal na POGO. Ayon po kay P A O C spokesperson Winston Casio, lumilitaw na ang pagkakasangkot ng mayor dahil sa kanyang digital footprint at paper trail footprint sa dalawang ni-raid o sinalakay na POGO Hub sa Bamban at sa Porac, Pampanga. Maituturing daw na primary enabler si Mayor Guo ayon sa mga dokumento. Naniniwala ang P A O C na parehong organisasyon ang nagpapatakbo sa dalawang scam farm. Posible din daw na sangkot ang buong pamilya ni Guo sa mga ito. Sakali pong mapatunayan, maghahain daw ng dagdag na kaso ang D O J laban sa mayor.
Papanagutin naman daw ni dating Senator Leila de Lima ang dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi yan ni De Lima matapos siyang ipawalang sala ng Muntinlupa Regional Trial Court sa ikatlo at huli niyang drug case. Kaugnay ito sa pagkakasangkot daw ni De Lima sa illegal drug trade sa New Bilibid Prison noong Justice Secretary pa ito. Kinatigan ng korte ang inihaing demurrer to evidence ni De Lima noong Marso na nagsasabing hindi sapat ang ebidensya laban sa kanya. Higit anim na taong nakulong si De Lima bago pinayagang makapagpiyansa at makalaya noong twenty twenty-three. Sa ngayon wala pa raw plano si De Lima na bumalik sa politika pero tiyak daw natutulong siya sa investigasyon na ginagawa ng International Criminal Court o I C C kaugnay ng war on drugs ng dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Pahirapan po naman ang, ma- ang mga namumuno sa mga kul- kulungan na pagkasyahin ang setenta pesos na budget kada araw sa bawat preso. Huli pong nagkaroon daw ng adjustment sa budget noong taong twenty sixteen pa. Kung ikukumpara sa isang pag-aaral, halos apat na beses itong mas mababa sa arawang ginagastos ng tao sa pagkain kada araw na higit na two hundred seventy-seven pesos. Mas doble dagok daw ngayon, lalo pat mahirap din po makakuha ng N F A rice. Kaya kung dati ay dalawa hanggang tatlong beses na nakapag-uulam ng karne kada linggo, ngayon daw po'y isang beses na lamang at panay po daw gulay ang pinapakain sa mga bilanggo. Aminado ho naman ng B J M P na malaking problema kung magpapatuloy ang gantong sitwasyon na baka magdulot ng protein energy malnutrition sa mga preso. Panawagan po ng B J M P sa mga mambabatas, maitaas na kahit hanggang isandaang piso ho lamang ang budget sa bawat araw, sa bawat preso ang maging budget sa pagkain ng mga ito.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.